Naligo pa ko.
<laughs> Ganin na ko nagpaabot nimo diri ba?
Kadali lang. Naglisod ko kuskus akong likod, uy.
<laughs> Ah, sige, magpaabot ko diri. Nakainom na ra ba kog turbo?
Ngi. Saan day ko nimo?
Ah, wala. Magmasa tag simento.
No, bantay lang jud ka. Kay last nimo nga naginom kag turbo. Giturbuhan po ko nimo.
Eh di turbohan ang puti ka karon.
Ah. Basta ha, kadali lang maligo sa ko.
Ah, sige na. Magpaabot lang ko diri ha.
Gulbaan jud ako ganiya, uy. Pero murag gulba karon kay nakaturbo si Tonton. Ay, turbuhan na po ko ani ron. Grabe na po ba ni siya makaduslak ba ya?
Abrihi ko ba? Naabri na ko pultahan.
<laughs> Saan mga dress ay?
Hindi na ko kagwanta.
Wala lang ko dito sa higdaanan.
Dili na nako kaya lagi.
Ah, lisod ka ayo diri mas slide ta.
Hindi na nako kaya magpaabot. Init na kay akong lawas.
Ikaw pa nagdali-dali mo jud ka, uy.
Kabalo ka.
Oh.
Matag minuto, oras-oras, segundo. Mingawon ko nimo.
Ay, sus! Ikaw yun.
Bitaw, ang ako mga anak ay lagi na sila pansin ha. Ang importante ako, dili ti ka pasagdaan. Mahalon ti ka.
Kadali lang. Ano na napay sabon ako mga Lawas.
Wa ko'y labot. Mukaon kog sabon.
Ikaw ba?
Uhaw na kay ko.
Ay, diri mas ganahan ko dito sa higdaanan kay makahigda tagtarong.
Wa ko'y labot magsugod ta diri sa banyo. Padulong dito sa higdaanan.
Maubaan na tayo na.
Inani ang nakaturbo.
Ay, sige. Ganahan man ka kaana.
Basta nakaturbo. Guniti ako ang guniti ang tabad dito. Oh.
Bibi, ganitan ako,
Guniti.
Gahi, ah, oy.
Gahi kino.
Gahi kaayo.
Inana pag nakaturbo, Kamil. Ah, Kamil.
Alok, alok. Isa ko sa mga ili.
Ah, Kamil.
Kana, kana. Kana, hello kay ko diha. Kana.
Wa pa ka nagmahay sa kwa, Kamil.
Wala ko nagmahay ton. Mas ganahan ko gidaran. Ganahan ko gidaran.
Kamil.
Kana.
Nindot diri. Wala magsamok na diri.
Simot, simot. Ako ubos. Simot, simot.
Diri ko sa imong ubos, Kamil.
<laughs>
Diri ko sa imong pusod ako dapita, Kamil. Nala ko diri dapita sa imong pusod. Kamil.
Kayo ton.
Ha?
Dito na to sa higdaanan.
Inani ang mga byudo, Kamil.
Ay, nga na, mga byudo.
Uhaw pas, Kamil. Uhaw pa sa Kamil.
Grabe
Ako ni umumo ni mong taklubo, Kamil. Ani, Kamil.
Ton.
Kamil, di ba? Di ba ganahan ka ni Kamil?
Lami gid ang mga byudo.
Lami mga byudo. Uhaw pa ko sa Kamil, Kamil. Kamil.
Diri pa lang. Usulirap na imong mata, Camille. Ah, kaya nimo?
Sige pa.
Ah, Camille.
Ton, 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 ton.
Ah, Camille.
Kana, kana, hello kay ko diha, kana.
Wa pa ka nagmahay sa kwa, Camille.
Wala ko nagmahay, ton. Mas ganahan ko gidaran. Ganahan ko gidaran.
Camille. Nindot diri. Wala magsamok na diri.
Simot, simot ako. Boss. Simot.